May nagrereklamo pre, si ano si Madam Chancy.
So, ayan pa. Yeah.
Shansi.
Ah, ayan, may basher, may
Oo.
Hindi, tumutulo kasi pawis ko, oh.
basher. May basher sa tinda mo.
Mainit daw.
Ano anong reklamo mo?
Ay, hindi. Ha?
Anong reklamo mo sa ice cream niya?
Malamig saka mainit. Mainit siya kasi tumutulo pawis ko.
Ah, malamig daw. Kulang daw, kulang daw sa ano, wala na libre.
Ice candy mainit daw.
Pinapawisan dapat daw malamigin kasi malamig pa at pinapawisan.
Wait. Pero mauubos pa to.
Ah, mauubos daw sa ano.
Oo. Ha?
Nakabidyo ka.
Wala na libre. Tama ko pa barangay, ah.
Paparagay na natin ito ano.
Ma'am, ma'am, ah, sa San Pedro lang po ito.
Pre, pag
Laguna?
Opo, sa
pinapawisan kami pre, kahit malamig
Layo naman.
Hindi, meron kami kap...
yung
Ice candy vendors, yung sikat na vlogger.
Ala, ala, oh, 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 oh.
Nagtitinda na ng ano? Nagtitinda ng ice candy.
Gulo na sila dito.
Ma'am, bili ka na po nito, ma'am. Alam mo, pag titikim ka nito, grabe, ang lamig.
Ayan guys, oh. Yung sikat na vlogger nagtinda na ng ice candy.
Grabe, sobrang Opo, ma'am, libre po.
So hanggang doon, oh, ayan guys, oh. Oh, ayan, nagbilihan na ng ice candy. Oh. <laughs> oh, ayan hanggang doon sa dulo. Ayun, sikat na vlogger, nagtinda ng ice candy.
Yun, oh.
Pre, ubos na yan. Kanina puno yan ah.
Kung dito sa mga vlogger po, kasi ano, mga mayayaman yun.
Joke lang, joke lang.
Mamayaman.
Joke lang, joke lang.
Oh, ito, mayaman yan. Yung, yung vlogger yan, pasimple-simple lang yan.
The ninja daw, the ninja.
Oo, daling ka
The ninja.
Sikat na sikat na si Ninja the Vlogger.
na vlogger. Mamaya, magpo-consume na naman yan, ma'am.
Dumikit kay Diwata.
Post ka niyan?
Oo, oh, tapos magbibigay ka na naman sa kanya ulit.
Ah, tama yan.
Kaya dumikit kayo sa mga Diwata, hari ng pares.
Oh.
Pre, dapat magdadala ka na ng security, pre. Yung kalahating million buwan-buwan, ano na tayo, but
Patay tayo dyan.
Bukas ang pupunta dito, yelo ang bibentahin.
Ito. Ninja the Vlogger. Ano, ang daming pera. I-follow nyo si Ninja the Vlogger. Sobrang sikat. Ayan o, yung ice candy. Masarap. Ako po yung nakaano niyan. Ako po yung nakaano niyan kanina. Yung mga negosyo niyo, kay Diwata para
Ubus na. Yung kanyang ah, paninda guys, tinalo niya si Diwata.
Diwata, pasensya na ha.
Uwi na tayo. Sige sir, thank you ah. Thank you.
Over the adventure? Hindi ba yung sa,
So,
Yung isa,
hindi ba yung sa ano, sa
yan si Adventure.
Robert Adventure Vlog.
RD? R, RD ba yun din ha?
Si RD Vlog, D Vlog yata.
RD Vlog, hindi, the adventure din yun eh.
Si RG Vlog.
O, iba yata yun, ma'am. eh.
Hindi ba kayo yun?
Mas mayaman yun sa akin.
Hindi ba kayo yun? Yung
Bago ko channel ko po yan, yung isa naman, Robert Adventure Vlog. Yung isa ko channel. May channel po ba kayo?
Ayan.
Wala. May, may,
YouTube?
Ma'am.
Anong
Hello, ma'am.
Sunset Yan kasi bago ko tong channel actually. Mga isang linggo ko na yata ino-open it.
Ako pa ice candy pa, oh.
Mama.
Ma- malamig ba?
Mainit. Kasi tuloy yung pawis ko eh, oh.
Sabi nila kung masarap ba, sabi ko malamig.
Mama nang
Mainit. Kasi nga pinapawisan ako eh.
Pre!
Di ba?
Yes. Taga saan ba kayo, ma'am?
Antipolo pa.
Uy, kapitbahay namin to kasi Angono rin
Antipolo? Oh, Antipolo.
Saan ka?
Angono. Sa baba lang ng Antipolo.
Malapit lang tayo. Malapit kami Cloud9.
Ah, sa kabila kayo.
Cloud9. Tayo papunta ko yung Cainta, ano?
Oo, pero ano ako sa Antip, ah, Angono Rizal, may SM.
Mainit nga ice candy na kasi tumutulo pawis ko. Kaya, sige.
Thank you, ma'am.
Pre, may nagreklamo pre, si ano si Madam Sansi.
So, ayan pa. Yeah.
Chancy.
Ah,
May basher, may basher.
Wala. Hindi, tumutulo kasi pawis ko.
may basher sa tinda mo.
Oh.
Mainit daw.
Ano anong reklamo mo?
Ay, hindi. Ha?
Anong reklamo mo sa ice candy niya?
Malamig saka mainit. Mainit siya kasi tumutulo pawis ko.
Ah, malamig doon. May ice candy pala mainit.
Pre,
Wala sa libre.
Ice candy mainit daw.
pinapawisan dapat daw lalamigin kasi malamig pa at pinapawisan.
Like, pero mauubos ko to.
Ah, mauubos daw sa ano.
Oo.
Nakaka-video ka, ma'am.
Ha?
Wala sa libre.
Ano ko pa barangay, ah?
Pabarangay na natin ito, madam.
Ma'am, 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 sa San Pedro lang po ito.
Pre, pag
Laguna?
Opo. Sa...
pinapawisan kami, pre, kahit malamig yung
Layo naman.
Hindi, meron kami Cavite, Calamba.
tubig.
Taga saan po ba kayo? Ah, Antipolo. Meron kami Filinvest sa Antipolo.
So, ayan guys, no, ayan doon sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta kay
Kami ano?
Papabarangay kita, pre.
<laughs> Barangay mo yan.
Wala kami
Ubos na yung ice candy.
Bakit? Akala ko pagkakain ka ng ice cream, ay ice candy, stay, dapat lalamigan ka kasi malamig to.
Pura sa Tagaytay.
Bakit pinapawisan? No?
Ay, number.
Kaya tayo, aminin mo. Tingnan mo sa atin, pinapawisan, no?
Ano, hinahanap ko si Mrs.
E pabarangay na natin to.
Kailangan buy one take one.
Ba?
Oh, ah, oh, dapat may libre pa isa.
Oo, para medyo
Kasi,
Ay, oo, meron.
gumanda.
Ito, ito, i-follow ko to. Wait lang.
Oh, ayan, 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 ayan.
Ay, ano na lang po. One, two, three, go.
Ay!
Si Ninja. Ano po yung ulit yung product niyo, ma'am?
Ano po? Madison po.
uy, may nagpa-promote dito, mga kabayan, no?
Yan, pa-promote. Ah, sige, sige, sige.
Madison po yung ano namin. Kaya, i- basta mas makakatipid ka dyan kuya kung yan yung gagawin mo kasi pure talaga siya.
Na.
Ano ba yan, ma'am? Ano ba yan yun?
Ube powder po.
Ha?
Ube powder.
Obi powder!
Ah, ube powder.
Madison
Kang kaka Maraming yumayaman dito sa mga business na ganito eh.
Sarap yan, oh. Oh.
Saka, the more na pinapakita natin, malay mag-order sila.
Yes, sir. Sir, sa real estate, bumili din kayo.
Uy, sa real estate din.
May commission ka po pagka bumili sa akin yung nag-inquire sa'yo.
Iniwanan ko na nga yung bika ko eh.
San Pedro. Meron kami San Pedro, meron kaming Sandia Homes.
San Pedro sir, wa- wala.
Ah, ano, Dancer ako, meron kami
May manok ba doon?
Dancer.
Meron.
Ah, pre, may manok pre, San Pedro. Real estate.
Kaya nga eh.
Sir pala. Shout out.
Mura lang ang Filinvest Buhos Tibay.
Ano daw?
Kaya sa Filinvest kayo bumili.
Sige sir, sa Philippines siya.
House and lot.
Naman ito, ang dami-dami ng pera.
Nauubos.
No.
Sir, dagdag May nag-comment. Wala pa ng Pag may nag-comment, commission ka pag sa'yo
Revelan mo nga.
Refill may refill?
Ano po ang refill? Wala na pong barya.
Ice candy with Refill.
Ah, business natin, ano ang business ko talaga? Wala, rito real estate lang.
Ayos.
Tapos nagre-real estate tayo para kahit pa paano pwedeng sumahod.
Kuya, pakipollow.
Monetize na tayo sa in-streaming ads sa Facebook.
Opo, TikTok po yan. Meron din kami sa Facebook.
At dito dumikit kay Diwata
Ay, ako sa Facebook lahat po.
Pero meron po kayong ano?
para ma- magkaroon ng maraming views.
Meron po kayong tawag dito, TikTok shop kasi
Kaya salamat po sa mga vloggers sa
Sa YouTube.
Meron po, TikTok shop.
business ni Diwata.
kukunin ko po yung ano eh,
Ano ba yung ano mo?
Yes po.
yung link.
Ito po yun. Ito po
Ang channel ko ay
Yan ang
yung TikTok shop mismo.
Neo, Neo the
pinaka, yan lang si search ko.
Madison Harvest po.
Ninja Samurai.
Ah, Madison Harvest, ayan, okay.
Neo na din samurai.
Opo, yan po mismo.
Yan.
Nagko-costume ka rin.
Ano?
Sa sa YouTube, ma'am, meron.
Ko lang minsan, kaya abangan mo yung
Um, Lazada,
Wala.
channel, paki ano mo ako follow.
lahat lang po pagka
Ma'am, kunin niyo na yung channel ko, ma'am.
Nakita mo yung mga finger lang.
lahat po na pwede mong bibilhan.
Two finger.
Ah, okay.
Lahat po siyang mapagbilhan lang.
Sa akin para Two finger po siya,
Pero doon namin siya yung promotion.
Ah, okay.
tsaka yan, ito.
Ano po yun?
Ito po, i-follow niyo po.
Ito po yung sa
Yan.
Yan.
Follow mo na para, tapos mag-comment ka para ma-follow din kita.
Kaya, oo, sige sir.
tapos sa TikTok.
Salamat sir ah.
So, ayan mga business na yung ah, ano dito,
Kaya sir, ay, ingat.
Ah, la- nawa pa tayo in the future.
labanan ngayon.
Titingnan natin si
Ah, business. Business ang labanan dito. Ito ganun din guys. Ayan.
Pangarap ko ulit yung inyong tawag.
Ayan, hanggang doon sa dulo. Sa dulo. Hello, ma'am. Ayan si ma'am. oh. <laughs> Busog daw si ma'am. Ah, taga saan kayo, ma'am?
Dito lang din po, Manila lang.
Ah, Manila lang din. Ayan. Shout out mo, ma'am.
Shout out po, ah, pa-follow din po <laughs> sa page namin, Tamtan Q-Chain.
Anong page, ma'am?
Ha?
Anong page, ma'am?
Ano po yun? Ah, Tamtan Q-Chain, Billiard Table and Accessories.
Tam Ah, may ano ka dyan, ma'am? Patingin nga, ma'am.
Ano po kami, nagbebenta po kami ng ano. Tapos nag-vlog-vlog lang din.
Nagbebenta kayo. Ah, pwedeng masulat dito, ma'am.
Kasi may travel kami.
Wala akong ballpen eh. Ay, dyan na lang sa ano, ma'am, sa cellphone mo. Meron ka ba?
Palomat Uy.
Picturean ko na lang. Ayan, akin na po to.
Ano yan, bahay?
Oo, dun sa kanya, business naman niya.
Message na lang kita sir dun sa may ano.
Mag-comment na, ay, ayan.
Ayan po yung ano namin, yung page namin sa billiard table and accessories.
Ayan yung page. Ah.
Tapos ito naman yung account ko.
Tapos,
Sana mag-loading pa siya.
ayan, ayan si ma'am. Hintayin natin, naglo-loading pa yung ah, ano ni ma'am eh.
Ah,
Ang hirap walang signal. Nagagawa ng signal yung mga vlogger.
Kaya ano yung ma'am eh. <laughs> Ayan guys, ayan sila kung gaano karami. Sige ma'am, loading ko na lang.
Salamat po sa promotion ng ah, real estate.
Ayan.
Ah, marami po tayong
So, hanggang doon sa dulo.
house dyan. Bibigay tayo ng grocery.
May dala kayo sasakyan ma'am?
Boss M. Ayun,
Ah, sige. Ah. Hanggang doon sa dulo.
Hindi ko maano, ma-search. Pa-search na lang po, Javen.
Ah, sige ma'am. Ah, sige ma'am, meron naman ako dyan. Magko-comment na lang ako dyan sa ano ma'am.
Ah, sige po.
Sa, sige ma'am.
I-ano ko na lang po para makita niyo.
Ah, sige ma'am. Thank you ma'am.
Salamat po. Ano po bang name ng ano niyo?
Thank you. Ma'am? Joey Washington ma'am.
Joey Washington.
Sa ano po, sa YouTube channel po. Ayan. Thank you ma'am. ah. Thank you. Ayan. So, dito, ayan guys.
Si Kuya yung
Di ba sir?
Ubos na yan ah.
Isa lang, titikman lang natin.
So hanggang doon sa dulo guys. Ayan.
Follow page
Sige ma'am. Uh, picturean ko lang para dyan na lang ako mag ano.
Boss, ano masahe mo sa ice candy pa?
Ayan. Ayan.
Ngayon,
Mag-comment na lang ako sa iyo ma'am.
Yan, di pa matikman.
Ayan, Joey Washington naman yung ano ko ma'am. Joey Washington ma'am sa YouTube.
Ako ma'am, Neo, Neo the Neo Galisa po ako.
Ah, wala ka sa Facebook? Wala ma'am. Sa Reels lang.
Neo Galisa. Neo Galisa po.
So hanggang doon guys. Ayan, thank you, thank you very much. Hanggang doon sa dulo. So mamaya.
Po yan, Espada San
I-rate natin, sir. Ah, 1 to 10.
Ano yun, ka-Facebook ko yun eh, si Neo the Vlog.
Ano ba pinaka-high?
Ninja the Vloggers yan eh. Ah, ako Neo, hindi, iba po yan, kakaibigan na rin po. Neo Galisa.
Ito, bitawan mo na yan. Ito, pwede ba ako tumang?
So yun yung ano ni Diwata guys. So yun, thank you very much. Ako'y magpapaalam na. Bye-bye.